Mainit na temperatura, maalinsangang kapaligiran at walang tigil na pagpapawis. Yan ang ating nararanasan tuwing panahon ng tag-init. At sa kasamaang palad, yan rin ang perfect combination kung bakit marami ang nakararanas ng acne o pimple breakouts tuwing summer. Ang kinaiinis pa ng ilan ay nagsisikap sila na makamit ang kanilang ideal summer body. Tapos sisirain lamang ng maraming acne? Oh no! But no worries, sagot na namin kayo. Dahil ibabahagi namin today kung ano ang mga do's and don'ts when it comes to managing summer acne. Dito lang sa Say ni Doc.
Dahil dyan, Audrey, para bigyan tayo ng libreng telemed sa kung paano nga ba maiiwasan ang magkaroon ng tigyawat ngayong tag-init. Makakasama natin ngayon si Dr. Lucia Castro Flores, isang dermatologist. Good morning, Doc, and welcome po dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Doktora.
Ay, Doc, mukhang may problema po yata ang inyong audio. Baka dapat.
Okay, Doc, kung naririnig niyo po kami, naka-mute po ata kayo.
Oo.
Baka pwedeng pakipindot lang para magkarinigan tayo.
Yan.
Wala po kami naririnig, Doc.
Opo, wala pa rin po.
Hello? Naka-unmute
Ayan, alright.
Ayan.
na po.
Ayan, yan, yan.
Okay.
Ayan, good morning, Doc.
Okay, good morning po sa inyong lahat.
Good morning, Doc.
Okay, Doc, ano ba yung rason o dahilan bakit mas madalas magkaroon ng tigyawat o acne breakout kapag mainit ang panahon o tuwing summer season?
Hello? Usually kasi po pag summer season, madalas na magpawis, naghahalo din doon yung mga iba't ibang bagay na nakapahid sa mukha katulad ng mga moisturizers, mga makeup, mga powder. Tapos punas tayo ng punas parati ng mukha. At madalas na nakikita po namin ang ginagamit po ay mga bimpo o mga panyo. Pag ganito po, pagkapunas ng minsan, pupunasin uli, yung pa rin ang gagamitin, madumi na, nagkla-clog po yung mga pores, at sa pollution at sa init, mas madalas pong tsansa na magkaroon ng mga tigyawat. Kaya rinerekomenda ho namin na imbes na panyo o mga bimpo ang gamitin na pagpunas ng pawis, ang gagamitin na lang puro mga disposable na tissue para less ang tsansa po na ma-infect ang mga pores sa mukha.
Oo nga, it makes sense nga naman.
Pag nagpapahid, kumakalat yung bakterya.
At saka pagka mainit, pawis ka, bukas nga naman ang pores mo. So tapos, oo nga. Well, bukod sa mainit po na panahon, Doc, ano pa po ba ang iba pang sanhi o risk factor sa pagdevelop po ng acne o tigyawat?
Mga ibang risk factors is usually pag mainit, ginagamit pa rin po nila yung mga kanilang skincare kapag malamig na panahon. Usually pag malamig na panahon, mas makapal yung mga ginagamit or may mga oil na mga moisturizer. So mas maigi sana kung mga oil-free or yung tawag ho natin na non-comedogenic ang gamitin. Pag sa mga babae naman, kapag nagkakaroon ng kanilang monthly changes, hormonal changes, kapag nabuntis, kapag sa mga teenagers na nagpapalit din ang mga katawan nila dahil sa mga hormonal changes, or yung bisyo na paninigarilyo, syempre stress, ang stress naman nakakaapekto ho sa lahat. Ito ho yung mga iba't ibang mga risk factors dagdag po sa pag-init ng panahon.
Mhm.
Well, oo nga.
Well, Doc, paano ba maiiwasan yung pagkakaroon ng summer acne? Ano po yung mga pwedeng gawin?
Ang magandang gawin po kapag pinawisan o nainitan, maghilamos po ng mukha. Pwede po kayong gumamit ng mga light na mga cleansers. At ang tip na sinasabi ko sa mga pasyente ko, yung tuwalya na pang-dry sa mukha, dapat iba kaysa sa tuwalya na gagamitin po sa katawan. Para kung ano man yung bakterya sa katawan, hindi rin naililipat sa mukha. Pero importante kapag nabasa ang mga damit, kaya madalas din na magkaroon ng mga acne o mga pimple sa katawan, kailangan magpalit ka agad ng damit. Huwag iwanan yung mga basa na may pawis sa katawan.
Okay. Well, ang acne akala natin parang simple lang, ano? Pero kasi, Doc, may naging viral itong kaso ng isang binatilyo po na nag-agaw buhay.
Nag-agaw buhay.
Oo, dahil daw sa pagtiris niya ng kanyang tigyawat sa ilong.
Dahil?
Ano po ang dahilan at bakit ito nangyari sa binatilyo, Doc? May mga specific ba na parte sa ating mukha na, well, bawal hawakan o tirisin ang pimple kapag doon po tumubo?
Well, unang-una, talagang hindi maganda magtiris ng pimple, no? Kasi kapag nagtiris ka ng pimple, lalo na kung kamay ang gamit, pwede kang magkaroon ng mga permanenteng peklat sa mukha at mas mahirap talaga yung ayusin. Ang mas malubha pa sa ating katawan, itong area dito, itong tawag natin, dangerous triangle of the face. So namumula mula dito sa gitna, sa may ilong. Lahat ng mga ugat na nandyan, or lahat ng tawag natin ng mga blood vessels, nakakonektang direkta yan sa utak.
So kapag meron kang tigyawat dyan, tapos tiniris, madumi ang kamay. At pag nag-press ka kasi, hindi lang palabas, pero may pressure din paloob, pwedeng lumipat at mapunta sa utak yung mga bakterya na hindi lang nasa iyong pimple pero nasa kamay, at pwede tayo magkaroon ng infeksyon sa utak katulad ng meningitis. Ito talagang malubha-malubha. Kaya pinapayo ho namin sa mga pasyente na may pimples, kung gusto ho ninyong magtiris,
Nakakatakot pala.
Oh.
tiisin ho ninyo ng konti at magpa-appointment po kayo sa inyong board-certified na dermatologist para maiwasan ang mga komplikasyon.
Okay. So, wag basta-basta magtitiris ng tigyawat.
Nakanerbyos pala yun, ano? Hindi pala. Oo.
Pero ito, Doc, may mga tao na wala naman tigyawat sa panlabas, ano, sa muka. Pero may mga tigyawat sila sa likuran.
Back knee.
O may ibig sabihin po ba yung pagsulpot ng mga tigyawat sa iba't ibang bahagi ng katawan at hindi sa muka?
Yan.
Opo. Minsan kasi ang tigyawat hindi lang bakterya ang linalaman.
Mhm.
Kung hindi lang, kung meron din po siyang tawag natin fungus or amag sa balat. So sa mga panahon nito, na lalo na ang pawis natitira sa iyong likod, kailangan iwasan yung mga hair products na maraming oil kasi minsan katulad ng mga conditioners or yung mga pomade or mga jelly na linalagay sa buhok, kapag sinampo o hinugasan, nagdi-drip lahat ho yan sa may likod. Hindi nahuhugasan na maigi, nahahalo ho yun doon sa iyong pawis, pwede po kayo magkaroon ng blockage ng inyong pores sa likod at pwede ka rin kayo nagkaroon ng mga tigyawat.
Ayun pala, no? Parang mga simpleng bagay na akala natin parang normal lang. Yung pala may effect pala siya <laughs> para magkaroon tayo ng tigyawat.
Mhm. Pero maidagdag ko pa tong katanungan na ito, no? May kilala kasi ako, Chi, na kapag nag-shave, dahil ang mga lalaki may balbas, ano? Kapag nag-shave, after niya mag-shave, eh, tinutubuan ng tigyawat yung mga parte na kanyang inahit. So, may kaugnayan din po ba ito, Doc?
Yes po, sir. Actually, hindi po yon tigyawat. Ang tawag po natin doon, folliculitis. Ibig sabihin, infeksyon po yon ng follicle.
Mm.
Ang follicle, yon yung pore kung saan po lumalabas yung buhok natin sa balat. So minsan, kapag nag-ahit po tayo, lalo na kung ang pag-ahit ay hindi sa direksyon ng tubo ng buhok, or against the grain of the growth of the hair, nasusugat ng konti yung balat, mas may tsansa na magkaroon ng infection.
Oh, well, ngayon, oh.
So, kamukha niya ang tigyawat pero hindi po siya tigyawat per se.
Oo.
Oh, okay.
So ngayon, Audrey, alam mo na dapat isang direksyon lang.
Mhm. Ako hindi naman ako nagkakaroon ng gano'n.
Ganun ba? Ay, hindi ba ikaw yun?
Mhm.
<laughs> Well, mensahe na lamang po, Doc, o paalala para sa ating mga ka-RSP.
Ang pinaka-importante po, parating alagaan ang balat kasi ang balat ang pinakamalaking organ ng katawan at siyang unang-unang proteksyon para matirang malusog ang katawan. So always, always take care of your skin since it is something that is going to last you a lifetime.
Alright, maraming salamat, Dr. Lucia Castro Flores, sa pagbibigay ng libreng telemed para sa ating mga ka-RSP. Again, thank you po, Doc, and stay safe.
Maraming salamat, Doc.